Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Nakaisa na tayo mga kabatang. Yes. Tali natin mga kabatang. Bumagsak na. Tali natin kabatang.
Ay, mga kabatang, mayroon tayong nakitang primera nangangain ng kabugbog. Kaso tumago. Hintay-hintay lang natin. Dali natin kabatang. Nagulat yung sa pumutok. Kaya lumipat ng pwesto. So nadali natin yung isang primera. Nakadalawa na tayong primera. Walang bala. Yes, kadali tayo ng isa mga kabatang. May dagdag na ulit tayo sa huli natin. Palipas tayo ng mga kaunting oras pa dito bago tayo pumunta dun sa ilalim ng puno ng akasya para magpalipas ng tanghali. Okay mga kabatang, mamaya ulit.
Tali natin mga kabatang. Magandang hapon mga kabatang. Sa update, ito yung ating mga huli. Naka ilang yalan din tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang yalan. At saka apat na ano, na primera. So parang nakulimlim na. So time to go home na. Napakadami pa rin ang bunga ng kabugbog. Siguro maglalas to hanggang katapusan pa ng September o baka hindi pa. Hindi lang. First day out ng ating ano, uh, Discovery na scope. Tinesting natin. Okay naman ang performance. So salamat mga kabatang.